Good day mga kaputbol, kamusta kayo? Kamusta tayo? Sa tayo ay mabuti. So ngayong araw na to mga idol ay medyo meron tayo ulit nabili na bagong pang futsal shoes. Ano, at napakamura ng bili natin, worth 350 lamang. At nakuha natin siya. Ano, so meron namang mga sapatos doon sa ukay-ukay sa Tagaytay na magaganda, pero hindi natin binili dahil nga hindi siya pasok sa budget natin. So papakita ko sa inyo mga idol kung ano yung binili natin at ayusin natin siya mga idol. Tara na! So mga idol, ito yung binili natin na shoes. Ito, worth 350 pesos. Ayan. So mapapansin nyo wala siyang sintas. Ayan. Ayan din. So medyo may heel drag ng konti, pero makatarungan naman siguro siya sa worth 350 pesos. Ano, worth 375. Makatarungan naman siguro siya. Ano, meron naman talaga dong mga sapatos na medyo mas magaganda dito, mga high-end talaga. Pero hindi natin binili kasi nga tayo palagi pag bumibili tayo sa ukay, ang ating presyo lamang ay hanggang 500 lamang yung pinakamataas. Ano, depende na lang kung talagang magandang maganda, tsaka natin siya kinukuha, tsaka natin binabayaran ng mas mataas. Pero pagka ganito, katulad nito, medyo malambot na talaga yung ilalim niya. Ayan. So possible mabutas na to, pero pwede pa to. Mapapagtiyagaan pa natin to kasi hindi naman tayo nag-intense training. So ang problema, wala siyang lace. So gagawin natin, kakabitan natin siya ng lace. Pero mukhang medyo mahihirapan tayong lagyan ito ng lace kasi hindi to siya, hindi katulad ng iba na ordinaryong pagli-lace ang gagawin natin dito. Titingnan natin kung paano mangyayari sa atin dito mga idol. Ayan. Samahan nyo ko, lagyan natin ng sintas.
So, yan mga idol, gumanda siya nung nalagyan natin ng white lace or ng sintas at nagmukhang maayos pa rin yung ating sintas. Kaso, medyo lamang sa side dito yung isa lamang sa ano sa haba. Kaya uulitin natin mga idol, ano. Pero sulit na sulit itong bili natin dito. Sulit na sulit yung pagkakakuha natin dahil napakaganda pa nung kanyang uppers, walang kagasgas-gas-gas. Yung kanyang ano maayos pa din. Yung garter, maayos na maayos pa din mga idol. At worth 375 ay napaka sulit na nito mga idol. Ano? So medyo mahaba lang to sa atin kasi 9 siya. Tayo kasi ay 8 lamang or 8.5. So mahaba siya ng 0.5. Pero okay na yan kasi mas masarap suotin yung sapatos na mas mahaba kaysa dun sa sikip na sikip. Ano? Hindi naman ganun kahaba pero sakto lang din siya. Ano? So yan mga idol. So kung gusto niyo ng mga sapatos na maayos, na ukay, so magpunta lang kayo sa Olivares Tagaytay. Nakita nyo naman sa ibang vlog natin, meron doon. Ano? So pagalingan lang, tiyempuhan lang. At yung player natin, si Iya, nakakuha ng 175 na ganito din. Size 36, size 37, worth 175 pesos. At yung kay Ella naman, 115 lang yata, Mercurial siya. Napakaganda. So, pagalingan lang sa paghahanap ng ukay-ukay natin ng mga sapatos. So, kita-kita tayo ulit sa susunod na vlog mga idol. Ingat kayo. Bye-bye. God bless.